Sunod-sunod na pulong-pulong at information drive ang inorganisa ng kasundaluhan ng 84th Infantry Victorious Battalion at lokal na pamahalaan ng Lupao ngayong unang buwan ng taon upang tugunan ang seguridad at pangkabuhayan ng mga mamamayan sa Nueva Ecija. Matapos ang pulong-pulong at information drive sa mga barangay ng Namulandayan at Salvacion 1 sa bayan ng Lupao noong nakaraang linggo, sunod nilang binigyan pansin ang mga People's Organization mula sa Barangay Alalay Grande at Barangay Santo Domingo na pawang mga magsasaka.
Yung mga ibibigay na tulong na galing sa DA, ma'am, sa amin. Tutuwa po kami, ma'am, na baka kung kailan mabibigay sa amin. Maraming salamat po sa amin. At yun ay willing po kami maghintay.
Sa isinagawang pulong-pulong, tiniyak ng Department of Agriculture na darating pa ang mga ayudang cash assistance at pataba ng national government para sa kanilang mga miyembro na hindi pa nakakatanggap nito. Tinugon din ng ahensya ang suporta sa patubig at iba pang programang makakatulong sa pangkabuhayan ng mga miyembro ng People's Organizations. Bukod sa DA, kaisa rin sa aktibidad ang Municipal Planning Development Coordinator, Municipal Engineer at Municipal Social Welfare and Development Office na personal din nagbahagi ng kanilang mga programa at proyekto para sa mamamayan ng Lupao. Bahagi rin ng aktibidad ng Information Drive ukol sa panlilinlang at karahasan ng teroristang komunistang grupo sa mga magsasaka na isiniwalat ng isang former rebel.
Kung gusto po natin ng kapayapaan at kaunlaran, kailangan po natin magkaisa, makipagtulungan po tayo sa ating gobyerno, sa ating kasundaluhan, at huwag po tayong panlilinlang sa mga pagre-recruit at paglilinlang ng mga lihim na organisasyon na yan.
Hinikayat naman ni Captain Edmar Inte, Charlie Company Commander 84th IB, ang mga dumalo na patuloy na suportahan ang pamahalaan at magkaisa para mapanatili ang maunlad at mapayapang pamayanan.
Ipagpatuloy niyo po yung pakikipag-cooperate sa amin, pakikipag-cooperate po sa mga nasa LGU at I'm sure magiging maganda naman po siguro yung kakalabasan ng pagtutulungan ng LGU at ng mga tao dito sa inyong lugar.
Magpapatuloy ang Victorious Battalion sa paglulunsad ng ganitong aktibidad upang marami pang matulungan sa lugar ng nasasakupan. Mula dito sa San Jose City, ako si Mark Jason Lasso, ang inyong kaugnay.